Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ba ay nahihirapan na at nakukulangan na sa pera, kung magkaroon man ng pera ay ang bilis naman nitong maubos o mawala. Kung kayo ay palagi na lang nakakaranas ng alat sa pera, mabigat ang pamumuhay, mabigat ang daloy ng kaperahan. Kung kayo ay nagnanais na makaakit ng maraming pera sa inyong buhay, hindi na kayo mahirapan pa at maging magaan ang daloy ng pananalapi sa inyong buhay, meron akong ibabahagi na makakatulong para makamtan ang mga ito na hindi na kayo mahirapan sa pera at palagi na lang kayong makakaakit ng swerte sa pera. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kung kayo ay panatiko, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Madaming pamamaraan ng pampaswerte at mainam kung gumagawa tayo ng mga pampaswerte dahil nagsisilbi itong gabay at nagpapalakas ito ng loob natin. Lalo na kung kayo ay masisipag na mga tao at may mga pangarap sa buhay at kung kayo ay nangangailangan ng swerte, lalong-lalo na sa swerte sa pera, mainam na gumawa kayo ng pampaswerte. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Kapag may nakita kayong kuntil ng luya o yung usbong ng luya, ay wag na kayong magpatumpik-tumpik pa na kunin ito dahil ang kuntil na, na ito ay may malakas na pampaswerte sa pera. Bigla ka na lang magkakaroon ng pera na hindi mo inaasahan at makakaakit ka ng swerte sa pera. Ginagamit din ito ng karamihan na pampaswerte sa kanilang wallet. Ilalagay mo lang ito sa iyong wallet. Pwede mo din itong balutin sa mga aluminum foil o kaya ilagay mo sa red pouch o kaya basta ilagay mo lang siya malapit sa mga pera. Ilagay mo sa iyong mga wallet. At kung may negosyo ka, ilagay mo din sa iyong kaha, sa lagayan ng inyong pera, lagayan ng inyong mga benta. Subukan at gawin ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito at talagang napaka-epektibo ng kuntil ng luya o yung mga usbong ng luya na pampaswerte sa pera. Kaya kung hindi mo pa ito nasusubukan, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na kunin ang kuntil ng luya. Gawin mo itong pampaswerte sa iyong wallet at talagang napaka-epektibo nito na magdadala ng swerte sa pera. At bago mo ilalagay ang kuntil ng luya sa iyong wallet, ay humiling ka muna dito sa kuntil na to. Hawakan mo sa iyong dalawang palad at humiling ka na Magkaroon ka ng maraming pera, hindi ka na mamroblema pa sa pera, hindi ka na mahihirapan, magiging magaan ang daloy ng pananalapi sa inyong buhay at puro kaswertehan na lang ang mapapasa inyo. Lahat ng mga good intentions mo ay ibulong o hilingin mo dito sa kuntil ng luya. Saka mo ito ilagay sa iyong wallet. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.